I'm so sorry.
Ginagawa mo dito? Rochelle, anong ginagawa mo?
Hindi ko kaya eh. Hindi ko talaga kaya. I'm so sorry. I want you back.
Okay, Rochelle, pinag-usapan na natin to, di ba? Ang ayoko kasi dito, paulit-ulit na lang eh, magiging okay tayo, tapos magiging mag-aaway na naman tayo, magiging okay tayo.
Yeah, but I still love you.
Hindi talaga pwede.
I know, but I'm sorry.
You tell me that you love me. Kasi dalawa lang naman yun. You can either love someone or love the idea of loving that person. Pero sa totoo lang, pasensya na, pero yung nararamdaman ko sa atin, yung latter. He says, I told you, I told you, I told you, di ba?
Lucio naman. Alam mo, sinasabi mo lang yan dahil...
Sinabi ko na sa'yo. Sinabi ko na sa'yo, may iba na. I found someone.
Yes, sinasabi mo yan dahil may kalaro ka ng ibang babae. Pero I'm sure hindi ka pa naka-move on. And I'm sure after our Asian tour, magiging tayo na ulit. Kaya sige na, please.
Listen, anong Asian tour? Anong Asian tour?
Lucio, ano ka ba? Pamilya ko nag-sponsor ng trip na yon. Actually, half. Half of it. One whole month makasama kita. Lucio, please naman.
Okay. So you set me up.
No, I didn't.
Yes.
Pinili ka nila dahil magaling ka sa ginagawa mo. Hindi because may affiliation ka sa pamilya ko. Like me, pinili ako dahil magaling ako sa ginagawa ko. Remember, hindi lang ikaw ang cum laude sa agriculture.
You set me up.
I didn't. Ano ka? Come on. Don't tell me you're gonna change your mind just because sasama ako. Please. Are you scared?
Scared.
Yeah, takot ka ba na baka ma-realize mo you love me?
Wala akong kinakatakutan, Rochelle. Alam mo yan.
Wala naman pala eh. So I'll see you.